Magandang umaga mga kababayan, si Boyet Antonio Junior ho para sa inyo, Boyet Antonio Junior's Vlogs two point zero. Dediretso na tayo agad. Kayo mga anti-P B B M, kayo, galit kayo pag nababash kayo or pag nababash ang mga idolo nyo. Kahit na sino, whether si Digong Duterte, si Sara Duterte, o yung mga ibang mga leader nyo sa anti-P B B M uh, group. Pero, wala naman kayong maipakitang ebidensya na mali yung tinitira sa mga Diyosa, Diyosa, Diyosa nyo. Babastusin nyo yung mga bumabatikos, kung ano-anong akusasyon nyo, paulit-ulit. Bangag, si Pangulong P B B M, adik, si First Lady Liza ay gano'n, si First Lady Liza Marcos ay ganito, si Speaker Martin Romualdez ay korap, magnanakaw, at tulad ng reyna ng mga sinungaling na si Maharlika, talaga nilalahat niya na. Talaga ang Bongbong Marcos presidency magnanakaw, na pati yung mga anak na first couple ay puro adik daw. Lahat na ng klaseng kababuyan, kahayupan, pang-iinsulto ginawa niyo na. Pero wala kayong ebidensya. Pero galit kayo pag hindi kayo pinapansin, lalo pa ng mainstream media. Kung gusto niyo pansinin kayo ng mainstream media, kayo mga anti-P B B M, maglabas kayo ng pruweba sa mga akusasyon niyo. Maglabas kayo ng detalye. Kung magpapakita kayo ng ebidensya, yung talaga makikita yung ebidensya na matino. Sa ayaw niyo at sa gusto niyo, ha? Hindi po pwede na salita niyo lamang ay sapat na. O salita lamang ng mga idolo niyo tulad ni Maharlika ay sapat na na dapat na paniwalaan. Hindi ganon. Kaya tayo mga Pilipino, tayo-tayo mga nasa sambayanan na nag-aaway-away pa hanggang ngayon eh. Walang pumipigil sa inyo bumatikos, ha? Walang pumipigil sa inyong tumira. Pero, malaki kaibahan ng tira na may sasabihin kayong detalye, may papakita kayong ebidensya o basis kaysa sa buong kita. Puro kay satsat. Ano to? Naputol ba ako?
Sandali guys, ha, sandali. Ito, may nagjajamba na signal ko, yun. Kasi syempre, ha? Para maiwasan natin yung tayo-tayo nag-aaway-away, ha? Kasi, kaming mga pro-B B M, lalo pa kami mga vlogger, kami nagre-react lang sa nakikita namin. Ha? Nagre-react lang kami sa mga sinasabi ng mga idolo nyo. Pero kami, never kaming nauna na tawagin ng mga idolo nyo na kung ano-ano. Lalong-lalo pa kami mga vlogger, never kaming nauna. Never namin tinawag na magnanakaw ng pondo si Sara Duterte. Ako, speaking for myself, never ko tinawag na magnanakaw ng pondo ng pondo ng O V P o ng pera ng bayan si Sara Duterte. Pero paulit-ulit ako, bakit, bakit ayaw niya magpaliwanag? Never ko tinawag na bangag si Digong Duterte, kahit ang kinikilos niya, ikilos lang ng bangag, pati si Sara Duterte. Never ko tinawag na magnanakaw ng pera ng bayan si Pulong Duterte, kahit na hanggang ngayon hindi niya ma-explain. I'll speak, I'll speak for myself. Ako, ah, uh, may, meron kasi ako nakakwentuhan kaibigan kanina. Ano to? Ginajam ba ako? Roger Mabait, may signal ba ako? Malinaw ba ako? Kasi nawawalan ako ng signal dito sa monitor ko. Please respond, Roger. O yun, nagkaroon uli. Hindi ako katulad, pati na ang maraming maraming mga pro-B B M vloggers, ha? Hindi kami katulad ni Maharlika na paulit-ulit. As in, pakakapalan ng mukha na adik, adik, bangag, bangag, bangag. Si, Bongbong Mar- si Pangulong Bongbong Marcos Junior Si First Lady Liza may affair sa ganon. Si First Lady, si First Lady Liza ay ganito, et cetera, et cetera. Pero hanggang ngayon, at talagang amazing, nakakaya ng pagmumukat na sikmura ni Maharlika, na ulit-ulitin niya pero wala siya pinapakita ebidensya anuman.
Pumarehas kayo. Ha? Kayo mga namimilit na yung mga katulad ko, eh, hindi patas na once na kayo mga nag-aakala na one-sided ako at marami pa ibang mga P B B M vloggers. Pag ako, speaking for myself, ha, pag ako tumira, may basis. Sinasite ko yung basis ko, pinapakita ko kung saan ko at kung saan ko kinukuha yung basis ko. Okay? Ang bias, ang hindi parehas, yung si Maharlika. Bakit ko sinabi, bakit talaga dinuduro, tinutumbo ko si Maharlika? Ha? Again, hindi na mabilang kung ilang, kung ilang, kung ilang, uh, ilang pong dami or ilang daang beses niya nang inulit-ulit, baka ilang libong beses niya nang inulit-ulit na bangag, bangag, bangag. Si Pangulong Bongbong, pati na si Glenn Chong. Si Glenn Chong na di mo malaman kung bakit nagiging dakila chismoso na rin, lalaking tao. Bangag, adik, adik, adik. Si Glenn Chong, paulit-ulit ng daya si Pangulong Bongbong at si First Lady Liza nung eleksyon. Pero isa pa si Glenn Chong na wala rin maipakita ebidensya hanggang ngayon. Puro daldal. At kung kayo, ha? Kung kayo mga anti-P B B M, eh talaga may ebidensya kasi. O di dapat, sinampahan nyo na ng kaso ang sino mang official na concern sa mga tirada nyo. May mga lumalabas, may, may mga tumitira sa inyo, lalo pa si Maharlika, minsan tinitira kung ano-anong government agency. Tatawagin smuggler ang isang tao. Siya lang naman ang may sabi. Ang pinapakita ebidensya ni Maharlika, photo. Para sa kanya, ebidensya na yun. Na kasangkot pa, isa pa pinipilit niya kasangkot si Pangulong B B M at si First Lady Liza ng mga smuggler ko, no? Pero hindi naman siya judge. Ha? Hindi naman siya judge, hindi naman siya abogado man lang. Pero mas makapal pa sa asero pag mukha niya na porke kasama sa photo, smuggler yun at, kas, uh, at kasabwat si Pangulong Bongbong, si First Lady Liza dahil simply because kasama nila sa litrato. O di ibig sabihin pala, pag si Maharlika ay biglang may magiging photo ng isang suspected smuggler, o di smuggler di si Maharlika pala.
O halimbawa eh, may lalabas biglang photo na kasama si Maharlika ng isang suspected swindler or, or na-convict na swindler, halimbawa, di swindler din siya. Kasama niya sa photo eh. Yan ang estilo nyo. Ha? Puro, puro kayo fake news eh. Ha? Puro kayo, puro kayo banat, puro kayo tira agad, pero kinalaunan, pegi pala. Kamakalawa, mga kababayan, para sa mga hindi pa nakakaalam, hindi ko lang naisave yung story eh. Pero kamakalawa, mga kababayan, may lumabas sa main, sa social media, mainstream media, parang hindi ko nakita eh. May lumabas sa social media, apat na kilalang anti-P B M, P B B M vloggers na nag-post. Inatake daw si Speaker Martin Romualdez na stroke, nasa ospital. Uh, if I remember the date na allegedly inatake si Speaker Martin Kuno, December six. Nasa ospital daw. Eh samantala noong December six, nasa Malacanang si, si Speaker Martin. Nasa Malacanang dahil may pinirmahang dalawang bill sa panukalang batas si P B B M para maging batas. Ah, nasa Malacanang pero inatake daw. Ganyan, ganyan kaulol ang marami sa inyo mga anti-P B B M eh. May masabi lang. Several months ago, ah, si Maharlika nangunguna nagkalat ng balita na isinugo daw si Pangulong Bongbong sa isang ospital. Later on, may mga nagsasabi na Saint Luke's na, sa Saint Luke's daw sinugod si Pangulong Bongbong. Naka-helicopter pa raw, naisugod at masama ang lagay. Ha? Anong lumabas? Hindi ko na matanda kung that same day or the following day, si Pangulong Bongbong live, nasa Camp Aguinaldo, nagpi-preside sa konferensya tungkol sa disaster response. Tawagan ng tao si P B B M eh.
Ha? Kaya ulitin ko, ganyan kaulol, ganyan kasinungaling ang marami sa inyo mga anti-P B B M, kahit yung mga, kahit yung mga vloggers nyo. At kayo mga panatiko naman ng mga vloggers ng anti-P B B M, mga chismoso-chismoso din bang kayo? Kaya salita pa lang ng mga manloloko nila mga vloggers eh. Kagat na kagat na kayo, bilib na bilib, bilib na bilib na kayo agad at para sa inyo yung nakatotohanan. Alam niyo kung ganyan ang ginagawa niyo or kung ganyan kayo, hindi tayo matatahimik bilang bansa. Siguro naman ayaw niyo yung ganun. Kung ganyan ang estilo niyo, eh talagang baka bandang huli tayo-tayo na mag-away-away talaga ng aktual na away. Bunganga lang ng mga idolo niyo vlogger, para sa inyo, automatic yun, nakatotohanan, yun ang dapat paniwalaan. And uh, pag may babatikos na sa mga idolo niyo vlogger, nagpapakabastos kayo, iinsultuhin niyo yung mga batikos, babastusin niyo. Samantala wala namang ebidensya pinapakita yung mga vlogger na mga, na, mga vlogger na anti-P B B M na iniidolo niyo. Ako, speaking for my part, mga kababayan, lalo pa yung mga matagal nang sumusubaybay sa akin, siguro naman napansin nyo na ako, patas ako. Pag ako tumira, again, pinapakita ko yung basis, pina-flash ko yung dyaryo na pinagkunan ko or video or whatever. Hindi ako titira ng isang tao, tatawagin ko na kung ano man, pero wala akong mapapakita ebidensya. Hindi. Sana ganun ang gawin nyo. Again, hindi bawal bumatikos. Tumira kayo kung gusto nyo, pero ah, yung tirang totoo. Yung tira may detalye. Ako ilang beses ko na sinabi sa inyo, welcome, welcome dito sa, welcome dito sa channel ko, kumontra kahit na sino, basta stick to the issue. Kaso nangyayari sa inyo eh. May masabi lang kayo, makareact lang kayo, mumurahin nyo yung bumabatikos, babastusin nyo, insultuhin nyo. Pinapakita nyo lang na puro kayo tanga. Ako. Ito lang ang tandaan nyo, ha? Kayo mga anti-P B B M.
For the last time, di hamak na mas maraming fake news na nanggagaling sa mga, nanggagaling sa mga vlogger nyo kaysa sa katotohanan. Ha? Di hamak na mas maraming fake news na nanggagaling sa mga uh, vlogger nyo, sa mga tuta nyo, sa mga tirador nyo sa social media. At ako, at ang maraming mga pro-B B M, natural na hindi palalampasin basta, basta kasinungalingin nyo na, dapat itama agad dahil baka makapanloko pa kayo eh. At ito ang tandaan nyo, nagpapakasinungaling kayo, nagpapakabastos kayo, nagpapakalahat kayo. Kung akala nyo, pag yung mga anti-P B B M ang biglang mapupwesto, baka akala nyo kikilalanin pa kayo niyan, hindi. Basura na kayo para dyan. Bakit ko nasabi? Kasi nakita nila walang hiya kayo eh. Sinungaling kayo, manloloko kayo eh, bastos kayo eh. Bakit nila kayo pagtitilawa, bakit nila kayo pagtitiwalaan sa akala nyo? Pag hindi na kayo kailangan. Basura din kayo dyan sa mga yan. Tandaan nyo yan. Sinamahan tayo ngayon dito sa maiksing video ito ni na Roger Mabait. Good evening, Kaboy, to your family. Good evening, Roger Mabait from East Virginia sa Amerika. Si Bisaylag Channel, ganyan karamihan si D D S supporters. Mahilig maniwala sa fake news, lalo ng mga vloggers, mga walang bait sa sarili. Si Val A, matitigas talaga ang mukha ng mga D D S. Nagdagho ni Roger Mabait. Puro sila fake news, nilangaw daw ang rally ng P B B M supporters, pero sila din ang pahiya. Totoong nilangaw ang rally kasi nandun sila mga bangon na vloggers na D D shits. Ang dagdag ni Roger Mabait, Kabayat si Marcoleta na tuluyan na di mabaliw. I agree with you. Roger, I agree with you. Si Bisaylag Channel kumakaway sa atin at si Roger Mabait again. Bisaylag Channel, hello.
Sa Facebook Live naman ho natin, sinamahan ho tayo ni Marilu Dumangon, si Maria Nito Blackwood, at si My Children. Salamat ng marami mga kababayan, sinamahan niyo ako ngayong gabi. Kahit, kahit na maigsi lang ito. Pag may time ho kayo, pakishare niyo ho sana itong ating Boyet Antonio Junior's Vlogs two point zero sa inyong mga social media groups and friends at personal friends. Para mas marami pa makakita at makakilala at makaalala sa inyong lingkod para tuloy-tuloy na tayong dumami rito at lumaki ng tuloy-tuloy. And todo ingat lagi mga kababayan, no, sa mga naroon. Todo ingat lagi. And God bless sa inyo lahat sa tuwina, pati na sa mga mahal niyo sa buhay. Hanggang sa susunod ho nating video, si Boyet Antonio Junior ho. Mula dito sa pinakamamahal natin Pilipinas. Mabuhay tayo mga Pilipino, higit kailanman. Magkaisa na tayo ng tunay bilang isang bansa at isang lahi. See you, uh, see you in our next video mga kababayan. Maraming salamat ho. Magandang umaga sa inyo lahat.